Like a Hellcat.
Action na ako, mauubusan na ako. Oo, okay, sige ulit. One, two, three, go. Una pa din ako eh. Um, wait lang, wait lang. Um, game? One, two, three, go. Nanguhula ako sa bolang kristal eh, ikaw.
Nag-DJ ako, ikaw.
Uy, ang galing mo na. Ah, wait lang. Nag naghahanap ako ng singsing sa buhangin niya, ikaw.
One, one,
Eh, sinabi ko na yun eh.
Talo ka na.
Ah. Ah.
Next na!
Tita.
Ikaw na ta.
Ako pa rin yung lalaban sa kanya?
Oo. Ibang word.
Oo, ubusan eh, ubusan.
Ah, ubusan?
Oo. Hindi!
Okay.
Ibang words na.
May ibang action naman.
Ay, ibang action na.
Um, ah,
Akala ko, ano eh.
Sana sinabi mo nagmamadyong.
ah,
Oo.
oh, entry ko din yun, ma. Kung sumabay siya sa akin, mag, naghahalo ko ng mayong.
Oh.
Um, um, okay.
Baka pa to.
Hmm? Game, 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 game.
Ano?
Ate na lang tayo.
Nagbo-boxing ako eh, ikaw. Um, um, hinihila ko yung mga lubid eh, ikaw.
One, two, three, four. One, two, three, four, five.
Ah! Ano pa? Nagpa-exercise ako.
Mm, okay.
One, two, three, four, five.
Um, ah,
Wala na.
ah, sayang mo 50!
Yan, very good yan, Ian!
Ha?
Very good! Meron na siya, may tinalo na siya eh.
Oo nga, may tinalo ko eh.
Hindi.
Hindi, dapat kasi mapupunta ako sa likod kasi panalo ko eh.
Matira, ma- matira matibay, isa lang mananalo.
Hindi, matira matibay.
Oo.
Eh di man pana- panalo yung mga nasa dulo kasi wala na silang tatalunin.
Sige.
Depende kung mananalo pa si Angel.
Oo nga, tama lang ang ginagawa ni Ian. Patira matibay nga eh.
Ganon?
Oo.
Oo, tama lang.
Mm, sige.
Okay.
Saka yung 450.
Ano muna tayo kung sino ano?
Oh.
Ah, magnanay, oh. Alam mo yung Nangangailangan kayo magnanay, ah.
Wow, <laughs>
Nagbabasa ako eh, ikaw.
Hello.
Nagko-computer ako, ikaw. Sumasayaw ako eh, ikaw.
One, two, three, four.
Napasama ng pocketbook ko, ikaw. Nagdadasal ako, ikaw.
One.
Nanghihilamos ako, ikaw.
Ayun.
Ano?
One, two,
Nagmi-makeup ako, ikaw.
Ayun.
Ah, Makati yung mukha ko, ikaw.
one, two, three.
Nagkakamot.
One, two, three.
Ginigising ko sarili ko, ikaw. Naghihilamos ako, ikaw.
Ayun, sinabi na.
Nasabi na.
Sinabi na, sinabi niya na.
Ah, ikaw.
Ah.
Tayo tayo to.
Bata, bata,
Oh, bato, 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 pick. Oh, asa ko yung word.
Ano yan?
Picture mama.
Game na.
Ah, game.
Ato words.
Ano yan? Ay, ginagawa mo?
Nagbibilang ako, eh ikaw.
Naglalagay ako ng asin eh, ikaw.
Nagbibilang ako ng kuto, eh ikaw.
Nagtatawag ako ng aso eh, ikaw.
Nag Nag-aano ako ng buti ng bigas, eh ikaw.
Nagtatanggal ako ng libag.
Nag Nagbibilot ako ng kulangot, eh ikaw.
One, two, three.
Ah, game!
May akin na.
Hindi ka pa eh. 50-50 na.
Ah, game!
Hati na lang tayo. To, bato, bato, pick.
Bato, bato, pick.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Pick. Bato, pick. Ah.
Ah, yeah.
Ano ba?
Sino na manalo dyan?
Oo.
Ah!
Mm.
Lord!
A- ako mag-ano ng word.
Ng kilos, ng kilos, tito. Kikilos ka muna para yun lang yung ano nyo. Pagbabasihan nyo ng move.
Ano ba maganda yung kilos?
Dapat may kakalabanin si Ian eh, championship eh.
Hindi, lahat kami nanalo eh.
Bobo mo.
Hindi, kung sino na lang manalo sa kanila, hati-hati dun sa miyembro.
Ah, ganon.
Oo.
Ah, sige, go.
Game.
Eh, si Butchoy mukhang sasaluhin ni Butchoy. Oh.
Ah, okay, ano, one, two, three, go!
Game, game, tito. Isip ka, tito.
Ikaw!
Ay, ako, ako, sa akin magsisimula, di ba?
Sa...
Hmm.
Shh, Taya, alis dyan.
Nagbibilang ako ng between.
Nagpipindot ako sa ATM.
Namimili ako ng grocery ko.
Uy.
Ay, pinipindot ko kung anong bibigay ko kay Lola Bernie.
Inaayos ko yung mga paninda ko.
Dinududot ko yung tagyawat mo.
One, two, three.
Pinahawi ko yung mga alikabok.
One.
Nanguhula ako si Salem.
One, two, three.
Oy, ginagawa
Namimili ako ng ibabato ko sa'yo.
Ina-adjust ko yung aircon, eh ikaw.
One, two.
Lilipat ko yung TV.
Uy! Ang galing!
Namimili ako ng spam kay Lola Piling, eh ikaw.
One, two,
Ano?
Namimili ako ng spam, doon oh. Eh ikaw.
Doon!
Na-adjust ko yung lakas sa electric fan.
Oh, binibilang ko yung ano, relo, eh ikaw.
Oy, nagbibilang!
Ay ano, 12, 1, 2, 3. Eh ikaw. Oh.
Tinitignan ko ano oras.
Ay, ay, Okay. Pinipili ko yung ulam, eh ikaw. One, two,
Ah...
Two, three, four.
three, four, five.
kinukuha
Ah!
Ah, wala na!
450 Yung isang daan ko!
Isa dapat tawang 450 te.
Oh, pamilya Alfonso.
Ah, pabili mo Alfonso.